O bakit? Bakit? Lakasan mo. Ano?
Miss kita.
Totoo ba yan o eme-eme lang?
Oo.
Namimiss, bakit namimiss mo ko?
Kailan yung last usap natin?
Kailan? Isang gabi lang ah.
Kalimutan.
Kinausap ko naman kayo lahat ng isang gabi ah.
Yung isang gabi ba yun?
Oh, bakit? Ano?
Miss kita agad.
Oh, nandito ka na sa taas. Ano gusto mong sabihin? Sabihin mo na.
Wala, gusto, pwede ba kitang masolo?
Ano gagawin natin? Hindi, ay, nakilig ang kurampay niya.
Alam mo na.
Oh.
Sige na.
Ha?
Sige na.
Anong sige na?
Mientras wala pa si Maldita, isolo mo na ako.
Andyan si Maldita sa baba.
Huwag mo nang paakyatin.
Hmm. Hindi nga pwede yun kasi magkakagulo nga kayo kapag hindi umakyat ang isa.
Mag-aaway naman na naman yun.
Bakit?
Manggugulo na naman yun.
Bakit makikipag-away ka ba?
Hindi.
Oh, hindi pala eh.
Pero inaaway niya ako.
Oh, huwag kang pumatol para walang away. Magiging away lang naman yung away kapag pumatol ka eh. Tama ba?
Pwede ba akong suluhin mo muna kita?
Hindi nga pwede kasi yun nga ang usapan. Hmm. Sabihin mo na habang
Bakit?
wala pa sila, sabihin mo na. Anong gusto mong sabihin sa akin?
Guys, sa akin muna to si 2.0 sa ngayon ha. Kainin ko muna to.
Ha? Mm. Na, andyan na nagko-comment.
Sino?
Ginaganyan, ganyan ka, tapos papatol daw kayo.
Tapos,
Nagko-comment na si Kimi dyan, oh. <laughs> Ah.
pwede pa kain?
Anong gusto mong kainin? May ano ko dito, may sting. Gagawin kong kanin para sa'yo.
Pwede kainin mo yung burger ko.
Ah. Guys, hindi pa pwedeng magbago na ako, guys.
Ba't hanggat makikita mo ako, hindi ka pwede magbago.
Sabi ni Kimio, kainin mo daw bala, gusto mo.
Huwag kang ano dyan, Ate Shai.
<laughs>
Huwag kang maano dyan, Ate Shai.
Ah.
Huwag ka munang magpaakyat.
Hindi nga pwede.
Baka hindi mo ako namimiss.
Namimiss ko kayo lahat, eh. Ilang kayo yung babae ko, tapos ikaw lang namimiss ko. Lugi. Oh. Hi, Miss Tisay.
Ma'am Kimi, pahiram ng asawa mo.
Magko-comment. Oh. Gagi, naka-load na akong baril dun. Ibubutok na lang.
Ay! Puta.
Na. Na.
Sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry.
Ba't ka nagfi-filter?
Nahulog, nahulog.
Shy, eh, maganda ka naman. Ay, Bon, Jara, Taki, Ate Shy.
Ayaw, gusto ko lang matago yung kagandahan ko.
Sige daw, mag ano ka, magtanggal ka ng filter.
Ay, naku, matago. Gusto ko lang matago yung kagandahan. Sorry na siya.
Magtanggal ka nga ako nagsabi.
Ayun na, wala na.
Oh, galit ka? Galit ka? Oh.
Kumusta yung ano mo?
Yung
Bakasyon mo sa asawa mo?
masaya syempre. Oo.
Hindi mo ba kami namimiss?
Gala dito. Anong klaseng tanong yan?
Oo.
Namimiss ko mag-live, oo. Siyempre.
Sa amin wala.
Ah?
Sa amin wala. Pero Doy, thank you ha.
Namimiss ko nga mag...
Thank you kasi nandahil din sa'yo, dumarami din yung viewers ko na kilala ko, di ba?
Oh. Mm.
Ayun. Malaking tulong ka sa akin. Kaya, thank you. Kaya hindi kita malilimutan.
Oh, mamaya ang PK ko. Mamaya ang PK ko, guys.
Ano oras?
Love. 8 p.m.
8 p.m. Ano oras na ngayon? Eh, 2, 3 hours pa.
O, 112 kayo na babae ko. Mamaya wala akong makita ni isa sa inyo. Tingnan nyo, ah.
Ako, present ko doon.
Ah. Ano na?
Sige na, magtugtog ka ng I love you. Kakagatin kita.
Ah. Gusto mo kagatin?
Sige na.
Gusto mo ibaba ako dito mismo ng asawa ko?
Ako mismo yung <laughs> kakagat sa'yo, hindi ikaw. <laughs>
Hindi. Ano na yun?
Ayaw mo?
Nasaan? May ano na yun eh. May kontrata na yun eh.
Paano magkakakontrata yun?
Hindi, sabi ng manager ko, pag may ginawa daw ako ng mga ganun-ganon, yung mga kiss-kiss, mga ganun-ganon, ah, dali. Hindi na daw ako makapag-TikTok eh. Sabi ng manager ko.
Ah, so ano gagawin, anong gusto niyang gawin para sa'yo?
Dito lang sa babay, ganunin na lang kita dito. <laughs>
Takot pala to sa asawa yung ano, kusang ang hilig mong babae pero takot sa asawa.
Oh. Oh. Hindi takot ang tawag doon, respeto.
Ba't ka pa ng babae kung may respeto ka?
Wow.
Oh.
Wow.
Anong wow?
Pag mo dilatan ng mata mo, baka ma-expel ka dito.
Eh, ganito na yung mata ko.
Kala mo, obra ka sa akin ba?
Bakit?
Pagkatapos mong mag-kiss-kiss sa kabila.